Kataban laot.
Kuya, anong isda yan, kuya?
Kataban laot.
Anong kinakain yan?
Tae. <laughs> Hindi, malinis naman na rin. Laot naman na rin.
Nga. Ang laki ah.
Ah, ang laki. Ay, kapag mga maliliit, nangangain ng tae, kapag are, masarap kainin na rin.
Oo.
Kataban ng laot.
Anong isda kaya yan? Sa ibang...
Sa ano, ang tawag din eh.
Yan yung ano, yan yung sniper fish.
Hindi, ang tawag din eh, fish. <laughs> Wala mo tatawagin eh. Kundi fish. <laughs> Isda kung Tagalog. <laughs> Tawa ka rin.
Ay, lagyan mo ng tubig ano.
Ang ganda oh.
Ay, ito nga natin kumain ko ng tubig.
Ang laki oh, kataban laot. Nang sarap eh, ibang yan.
Ang laki nga.
Kahit kalahati lang.
Sarap yan. Ibang eh. Talaga.
Pang aquarium na ako.
Ay, ibay na nga.
Ay, sa papatay na para
Ibay na.
Buhay pa oh.
ba, Jay?
Hmm? Eh, bubuhay pa yun. Ang lakas pa oh.
Wala ko, hindi na maano yan. Kailangan mo yung operahan.
<laughs>
Tatlong hiwa lang yan. Ang laki oh.
Ah.
Sayang.
Ari ang ano.
Ay wala ano kay Waji, ibay na.
Wala, ay, hibay na yan.
Wala.
Wala yan.
Iba na yung kanyang kondisyon, iba na yung tingin sa atin eh. Hmm?
Sayang. Baka makakasurvive pa.
Ang ganda pa naman niya oh.
Kailangan niya ng mouth to mouth.
Ang ganda niya. Alam mo kung ba't sila sinabing kumakain ng tae?
Katawan laot. Yung maliliit lang.
Kasi yung bunganga nila nasa taas. Ayun, pataas.
Matalas ang ngipin yan.
Yan yung nanunumpit nga ito. Fighting, yan yung ano, yung sisipit yan. Yung sisipit.
Hindi pa ako din eh. Baka marami pa na siya.
<laughs> Kaya sniper fish.
Gandang isda oh. Kaya siya kumakain ng mga eta kasi yung kanyang bunganga ay na ganyan habang bata sila. Kaya lahat na nasa taas.
Recover pa yan.
Kaya lahat na nasa taas na lumalangoy. Naiigop nila. And that's it.